Biyahe po ulit tayo, mga kabiyahero. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. So muli, sisikapin po nating maghatid sa inyo ng mga impormasyon kung ano po ba yung kwento at kasaysayan ng isang lugar na ating dadaanan. At iyan nga po ay ang kahabaan ng EDSA. So atin pong ihahatid sa inyo at sisikapin po nating alamin kung ano po yung kanyang nakaraan at kung bakit po siya pinangalan ng EDSA, mga kabiyahero. EDSA. Ito po ay hango sa pangalan ng isang tao na ang pangalan po ay Epifanio de los Santos. Hindi po apelyido yung Avenue, ano po? Huwag po tayong magkakamali.
Sabi ko na stop. <laughs> Gago!
Hindi po natin maitatanggi, mga kabiyahero, na ang EDSA po ang isa sa pinakapopular o maaaring pinakapopular talagang lansangan dito po sa Pilipinas. Dito po nangyari ang dalawang ulit na pagpapalit ng Pangulo ng bansa. Yan po yung tinatawag nating EDSA 1 at EDSA 2. At siguro, karamihan po sa mga biyahero mula po sa iba't ibang lalawigan, magmula po sa South o magmula man po sa Norte, ay nandito po yung mga mayor na terminal ng mga bus, lalo na po dito sa kahabaan ng EDSA, dito po sa bahagi ng Cubao. Kailan po ba sinimulang gawin ang lansangang ito, mga kabiyahero? So samahan niyo po ako at atin pong aalamin. At ito po yung ating nakuhang impormasyon. So ito po siya, mga kabiyahero, ang construction daw po nito ay nagsimula noong taong 1930 sa ilalim daw po ng pamamahala ng noon ay si Pangulong Manuel Luis Quezon. At ito daw po ay tinawag noon na North-South Circumferential Road.
Magsimula po noong taong 1930, hindi lang po iisang pangalan ang ginamit upang itawag sa lansangang ito. So bago pa po siya maging EDSA, ito po yung iba pa pong katawagan na itinawag sa kanya, mga kabiyahero. Matapos pong ito itawagin sa pangalang North-South Circumferential Road ay muli po itong pinangalanan at tinawag na Avenida 19 de Junio. Para daw po ito sa pag-alaala sa kaarawan ni Dr. Jose Rizal. At ito po ay nangyari noong taong 1946. Tinawag din po itong Highway 54 noong taong 1950. Kailan po ba ito tinawag sa pangalang Epifanio de los Santos at sino po ba ang taong ito? Alamin nga po natin, samahan niyo ako mga kabiyahero. Epifanio de los Santos e Cristobal, kilala rin siya sa tawag na Don Panyong. Isa po siyang kilalang Pilipino historian, isa pong mamamahayag at isang civil servant. Siya rin daw po ay kinikilala bilang isang best Filipino writers at henyo ng literatura, mga kabiyahero. Ito daw pong si Ginoong Epifanio de los Santos ay ipinanganak sa Malabon, Rizal noong April 7, 1871 at naglingkod siya sa pamahalaang Amerikano bilang piskal sa Nueva Ecija. Naging district attorney din daw po siya ng bayan ng San Isidro sa Nueva Ecija at doon, noon daw pong taong 1902 ay nahalal siyang gobernador ng Nueva Ecija at naulit noong taong 1904. At noon daw pong 1959, sa kaparehong petsa ng kapanganakan ni Ginoong Epifanio de los Santos ay nabuo po ang Republic Act No. 2140 at ipinangalan po sa kanya itong kahabaan po na tinatawag natin ngayong EDSA upang bigyan daw po ng parangal ang isang hinyong bayani, mga kabiyahero.
Noon daw pong taong 1959, ang formal na pangalan ng Epifanio de los Santos Avenue ang lugar na ito o ang lansangang ito ay nanatili po yung katawagang Highway 54 pa rin sa loob ng kung ilang dekada hanggang sa mabuo daw po yung acronym na EDSA. At yun daw po yung naging popular na ginagamit mula noong taong 1970 hanggang sa kasalukuyan, mga kabiyahero. Sa ngayon, ang EDSA po ay popular pa rin, lalo po sa higpit ng trapiko, lalo na sa mga rush hour. So ang pamahalaan po ay patuloy na gumagawa ng mga remedyo, iba't ibang experimental plan na po at programa yung kanilang ipinatupad para mapaluwag po ang paggamit dito sa EDSA. At sila po'y patuloy na nananawagan ang ating mga taga-gobyerno na magkaroon po ng tamang disiplina ang mga motorista na gumagamit nitong kahabaan ng EDSA. At mayroon na nga po ngayong isang mga kabiruan na sinasabing baka daw po itong EDSA, kung hindi raw po madidisiplina ang tao sa paggamit nito, ay baka dumating ang araw na tawagin na po itong Sumatra. Ayan. Ano po ba yung Sumatra? So, Matraffic Avenue. So, wag po nating hayaan na maging Sumatra po ang pangalan ng EDSA. Dapat lahat po tayo ay makiisa sa panawagan ng ating pamahalaan na mapaluwag ang ating mga lansangan. Okay, maraming maraming salamat po. Sana may natutunan kayong muli sa aking video ito, mga kabiyahero. Hanggang sa muli po!